Narito na ang pambansang pantanggal umay upang maghatid ang mga kwento sa buhay. Buong barangay, kapitbahay, mga tropa at tambay, tawagin na pati na rin si nanay. Ano ang kwento mo? Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan! I-Marc Logan na yan!
Hello Galogs, chill-chill lang sa buhay mga team bahay. Family first, yan ang pinakamasarap na kwento. Ako ang inyong pambansang Pantanggal Umay, Kaka Marc Logan. At ito ang top five mga kwentong Marc Logan. Mga kalogs, anong almusal nyo kanina? Gusto nyo ba nung medyo kakaiba? Kung maasim ang mukha sa umaga, baka tumamis kapag natikman na ang tosino daing ni Aling Rosalina. Mula sa isang nag-viral na video, hindi lang pala young pork ang tinutusino. Kaya kami ay nagbiyahe sa Tarlac City, sa Barangay Amucao na tinapang specialty.
Since nineteen eighty-seven, gumagawa na ako ng tosinong galunggong. Ang nagturo sa akin magdaing noon si, ano, si Darang Leleng, kapatid ng biyenan ko.
May panibagong mumukbangin, hindi nakaka-guilty papakin. Pero ang isda na tosino, matagal ng almusal ng mga Tarlaqueño.
Galunggong, yun ang bestseller sa akin, yung galunggong. Salmon.
Si Aling Sally dati pa nagdadaing, sa bahay ginagawa ang processing, inaral na pati ang deboning.
Actually, nagigising ako alas kwatro, pupunta na ako ng tinapaan. Pero bago ako magdaing, nagsasalansan muna ako doon, doon sa mga iluluto namin tinapa. Pagkatapos kong nagsalansan, natapos na yung sinasalansan ko, yun, magdadaing na ako. Pagkasangkap ko doon, ko, ano, mga kalahating oras o isang oras lang siya nakababad. Ibibilad ko na. Hindi naman gaano pinapatuyo yun kasi nga tosino, medyo basa, ganun. Kailangan yung isda, ano, mahugasang mabuti para malinis, para maalis ang lansa.
O ha, parang nagtsachani lang.
Sa pagtatanggal ko ng tinik ng sampung kilong galunggong, isang oras ko lang ginagawa yon.
Mula sa minanang recipe, sa nakatatanda, naging katuwang noon ang anak na bata.
Di ba may asin at asukal yon? Pag natunaw na yon, pwede nang i-ano, ibilad. Pag maraming order, marami ang ginagawa ko. Pero yung sa tinda ko lang, mga ten kilos. Iba pa yung tinapa nun.
Pati sa pagbebenta, siya ay hands-on, nilalako simula sa hapon.
Magsisimula ako ng alas tres, pinakamatagal na yung alas sais, ubos na lahat yon. Namuhunan ako ng two thousand. Ang magiging benta ko dun mga three five, ganun. Hanggang, ang pinakamababang tubo dun, one thousand hanggang one five.
Ang mga tosinong isda nakakaabot sa ibang bansa.
Sa akin, lahat ng makatikim, hindi pwedeng umulit, hindi umulit, hinahanap-hanap nila. Pinapahinto na akong magtinda ng mga anak ko, kaso pagka hanggang kaya ko, magtitinda ako. Kasi pag isang araw hindi ako nagtinda, parang Parang nangihina ako tsaka malungkot ako.
Mga pagkain hindi mo inakala, hindi kailangan ng mahika o makina. Sapat ng pagmamahal sa ginagawa, pati yakap na ramdam sa luto ng isang ina. Dito sa Guiguinto, Bulacan, may mga tinapay kaming natikman. Di lang basta pang merienda, kundi pambaon ng alaala. Mga tinapay na noon pa, kasama na sa umaga o mapamerienda. Narito ang pilipit, baston, puto seko, otap, egg cracklets, buttered toast at cookies. Ito ang madalas nating isawsaw sa kape noong tayo pa ay kids. Kapag kinagat mo itong mga tinapay, parang bumabalik ka sa panahong walang iniintindi, kundi maglaro at magsaya lang sa buhay. At ang nasa likod ng mga tinapay na to, walang iba kundi ang ating breadwinner na si Eva Castro. Siya'y panalong-panalo sa kanyang negosyo. Sa kanyang pagmamasa, napatunayan niyang pwedeng mabuo ang pangarap sa maliit na panaderya.
Ah, nagsimula yung paggawa ko ng tinapay nung taong two thousand one. Ah, nagsimula muna ako sa pilipit kasi wala nga kaming oven. Eh, ang pilipit piniprito lang, kaya madali kami nakapagsimula kagad.
Pilipit ang unang paninda hanggang nadagdagan pa, pati ang panaderya ay bumongga.
Hindi na kami gumaya doon sa ibang mga gumagawa ng mga special na tinapay dahil kumbaga expert namin ang pilipit at yung ibang mga bakery hindi naman talaga sila nakakagawa ng pilipit. Ang nangyayari, yung ibang mga bakery sa amin pa nagpapagawa kasi di talaga nila ano, kaya hindi ko na naisip na gumawa pa ng ibang klaseng tinapay na mga special. Kumbaga doon na kami sa mga malulutong.
Dahil sa kanyang determinasyon at pagmamahal, napagtapos niya ang tatlong anak sa pag-aaral, nakabili ng bahay, sasakyan, at ngayon ang produkto niya ay umabot na sa kung saan-saan.
Nakabili na rin kami ng uh, lupa at nakapagpatayo na rin ng maliit na pagawaan. Uh, nakabukod siya sa bahay namin na hindi kamukha ng dati na nakasibi na kami sa nanay ko ng bahay, nakasibi pa yung pagawaan. At nadagdagan pa rin naman, nabigyan kami ng mga sasakyan na ginagamit naming pandeliver.
Ituloy mo lang, Eva, ang iyong matagumpay na pagmamasa. Inspirasyon ka na basta't magsikap sa buhay, tiyak alsa ang tagumpay. Kailan lang ay naging usapin mga resto na kinilala ng Michelin. At isa sa mga nakatanggap ng Bib Gourmand, South Mindanao ang kanyang brand. Kaya matapos ang Michelin, pinuntahan naman ng Machulin, Machulin, kung kumain.
At hello Galogs, kasama po natin ngayon si Chef Miggy mismo para ating makapanayam kung bakit nasa puso niya ang pagkaing Tausug at ito po ang kanyang talagang ipinopromote dito sa kanyang Palm Grill Restaurant. Chef, hello!
Hi, Sir Mark. Hello! Sir Mark, no, dahil uh, ako ay proud Tausug, mm. ako ay pinanganak sa Jolo, Sulu, at ako ay lumaki sa Zamboanga City.
Mm.
We are running nine years, Sir Mark. Oo, magna nine years na kami by next year.
Kanino bang impluwensya to? Nanay ba? Lola? Sino bang nagluluto sa bahay?
Ay, um, ang, ang biggest influence ko po talaga yung aking lola at aking nanay, no?
Mm.
Kasi simulat uh, bata pa ako, as early as eight years old, nag-umpisa na po akong magluto.
Mm.
Dahil uh, lagi po nila akong sinasama sa kanilang mga kusina at pinapakita po namin nila sa akin yung mga pamamaraan ng pagluluto.
Mm.
So doon nagsimula, nag-spark yung interest ko, lalo na nung naaamoy ko yung pagsusunog ng niyog at saka yung paggagayak ng mga spices and all. So it sparked my interest at at early as eight years old, gusto ko nang matutong magluto. Isa sa mga bagay na bakit akong proud. Dahil po, ang mga Tausug people lang sa buong Pilipinas ay ang nagsusunog ng niyog at ginagamit nila ito sa pagluluto. Tawag po nito ay pianggang manok. Yan po ay oh, Tausug chicken dish uh, na niluto po sa sinunog na niyog.
Pianggang manok. Oo. Ano?
Best paired po yan with our turmeric rice.
Sige. Turmeric rice.
Yan po ang ating turmeric rice.
Lulu!
At suserban ko po kayo, Sir Mark.
Nagsaserve sa akin yung awardee mismo.
<laughs> Siyempre po, uh, idol ko po kayo.
<laughs> Thank you.
<laughs> Tiyula, tiyula itum or the black beef soup of the Tausug po ay ginamitan ng pamapa, no? Itum po ay ibig sabihin itim.
Itim na black soup, parang gano'n.
Yeah, tiyula po, ibig sabihin parang tino, tinola.
Tula.
Parang tuwa, tinola.
Tinola. Okay.
Napaka-rich ng flavor ng sabaw, no?
Sarap, grabe. <laughs>
Halos lahat naman ng kilala ko ay papampam, kaya mahilig sa pampano. So ito po ay deep pampano in sambal.
Oo.
Ang sambal po, ito po ay influenced by our neighboring Southeast Asian countries tulad ng Sabah, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Kung kayo po ay nakadalaw na sa mga lugar na to, madalang po makakahanap po kayo ng sambal.
Oo.
Dumating kami sa point na nabigyan kami ng Michelin Award at nakakatuwa po ito dahil
Yun nga eh. Paano sa tingin mo nangyari ito?
Sir Mark, siguro po dahil sa consistency at saka sa pagmamahal namin sa ginagawa namin. Sinosource out po namin yung aming ingredients sa Zamboanga, Sulu. Sinusuportahan po namin yung mga local farmers and fisher folks.
Okay. Ang kwento ng kanyang pinagmulan sa mga dish niya ay matitikman, kaya saan man siya makarating, at home ang magiging feeling.
Marami pang mga pagkain sa Pilipinas na kailangan matikman ng mga Pilipino at they can be very proud of.
Anumang international award ang matanggap, pang five star ang magiging ganap. Kung mas kikilalanin ng kababayan natin ang kultura ng saan mang lupain sa bawat sangkap at sarap na inihahain.
Alam mo yung masakit? Ah, yung likod ko. Pero andito tayo ngayon sa Pasig, kung saan na uh, merong pamasahe ang mga padyentero. At merong kakaiba dito, yung tinatawag nilang Turkish bath. Woohoo! Let's go!
Gusto mo bang ma-relax? Clean massage only.
Tuloy, logalog sa Horizon Spa, dito lang sa Pasig, kung saan usap-usapan ang mga masahistang kakaibang datingan. Kaya't kabi-kabila ang katanungan.
Hindi po maiiwasan yung ibang mga, ah, client, nagtatanong po sila kung nag-o-offer po kami. Pero katulad nga po ng nakalagay, clean massage po kami.
Huwag malisyoso, clean massage only, everyone! Simple lang naman daw ang qualifications nila dito. Di naman required na super gwapo, basta appealing at magaling sa pagmamasahe ng parokyano. Kaya nga naman eh, dumayo na ako dahil bukod daw sa mga therapist na dinadayo, eh pambato rin ang Turkish bath na may pahilot daw, kuno.
Hi! Ready na ba kayo sa Turkish bath, sir?
Uy, oo naman, sure na sure.
Tara po!
Eto na, eto na, hilot time! Tirik mo daw. I-scrubin ang buo mong pagkatao, imamasahe, sabay banlaw with luya at tanglad.
Ah, ginagawa po sa Turkish bath, si therapist na po ang bahala mag-scrub and then si therapist na din po ang nagbabanlaw. Ah, kadalasan po yan yung mga pinagpakuluang luya at saka tanglad. Pero yung ibang client po kasi namin, ah, ayaw nila. Gawa po ng para daw po sila nililitsyon.
Ahoy, kulang na lang eh, toyo.
Wala naman po. <laughs> Wala naman pong toyo.
Kapag tumibo ang puso, wala ka na magagawa kundi mag-scrub. Yan, dahil sa may luya siyang kasama, ang tawag na sa akin ngayon ay Marc Lugaw. Yun, matanong ko lang, padyentero ka ba?
Ay, hindi po. Dati po ako boksingero po.
Dating boksingero, chill lamang at huwag galitin ang loko. Oh, refreshing!
Ay, <laughs> sorry. Sa kanya ko naiba to. Ah, may figura ka, ah. Pero ikaw, ano naman background mo bago ka napasok?
Dati sir, nagmo-modeling po ako dati.
Modeling! Wow! <laughs> Wow! Legit na pageant king! Isang pose with pa-guwaping? Hot stone massage naman ang tawag dito, kung saan canceled ang lamig sa katawan. Hagod dito, hagod doon. Tanggal lahat ng stress na inipon mo buong taon. At pagkatapos ng session, eh maluwag na ulit ang pakiramdam.
Alam niyo yung mga ganun, ano? Para sabi ko nga kanina, parang humiwalay yung diwa sa katawan mo. Pero yung diwa dapat bumalik ha. <laughs> Sinasabi ko sa inyo, it's worth the experience. Hmm?
Hello, Galogs! Logalogs, Pasko na naman at kung may kainan, alam nyo na yan. Di pwedeng wala sa handaan ang hari ng mesa, ang favorite ng bayan. Kaya't sugod sa Ultima ang inyong favorite kaka para malaman kung paano nga ba gawin ang ultimate Christmas handa. Together with Madam Lulu, the Carne Queen, natuturuan tayo sa hamon making.
Hello, Galogs! Ayan, nalalapit na po ang Kapaskuhan. Siyempre, umpisa na po natin ang paggawa ng hamon.
Pwede na?
Yes po.
Noong unang panahon, matagal to.
Nako, medyo matatagalan to.
Ha? Galing po ako sa Bureau of Animal Industry. Sabi niya, tingnan mo kung ano ang pinakamaikli na may hamon ang isang Pilipino sa hapag niya. Aba, nakagawa kami ng hamon. Masarap. Pitong araw, may hamon ka na.
Seven. Seven days.
Oo.
Oh.
Ito, pigi. Talikod ka nga, pigi.
Pigi. Pigi.
Yeah, pigi. Pigi ng baboy, malamang hindi ko tatanggalin ang balat.
Mm. May balat.
Ayun siya.
Mm. Ito, ito.
Kailangan po heringgilya.
This is.
Gagawa tayo ng pumpkin pickle. Meron na po kaming instant mix. Lulunawin niya na lang ito. This is good for five kilos.
Mm. Mm.
Okay?
Okay.
Kakanawin. So, lunaw, kanaw. Tapos, una, suksok bago himas.
Ah.
Ano?
Okay.
Tapos noon, lalagyan mo ng panlabas inyong dry cure. Pagkatapos noon, lalagay mo sa ref gitna.
Okay.
Okay, go! Go!
<laughs>
Ito yung curing mix.
Lunaw, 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 sala, sala, sala.
Yan, okay na po.
Dahan-dahan mo siya.
Ansabi?
Hmm, oh, ito ah, iiniksyonan kita bago ko gupitin. Hmm, para lang kagat ng langgam na sinlaki ng dinosaur.
At
Ah.
swabe lang masahe.
Mamassage po ngayon yan lang yung, yung pumping solution natin kumalat.
Ay, yeah.
Habang nasa ref, eh waiting-waiting ang tropa. At after seven days...
Uy! Seven days na, Sir Arthur, Ma'am Lulu!
Ay, huy! Ayan na siya!
Ayan, dito usually niluluto.
Meanwhile.
Ready, ready! Woohoo!
Wow! Super juicy!
Mmm, sarap, ang lambot. Christmas na Christmas, lalo may ganito.
Nakakatakam naman, everybody! Next naman ay ang classic pear-shaped ham na perfect panghanda at uy, pangregalo!
Umpisa natin sa arte. Ano una natin gagawin?
Ito po yung mixture natin. Nandito na po yung seasoning, tapos yung pampalasa natin.
Oh, tumaas nga talaga, oh. Oh, one point three.
Meanwhile.
Wow! The glaze is glazing! The hamon is hamoning!
Ngayon lang ako nakatikim ng ganito.
Pwedeng panghanda, pwedeng pambenta, may hamon ka na nang di nabubutas ang bulsa. Thank you, Ultima, sa another negosyo idea sa paparating na Lantakan era.
Hanggang sa susunod na kwentuhan, samahan ang inyong pambansang pantanggal umay. Sabay-sabay nating basagin ang lumbay, pagaanin ang trip ng buhay. Ako ang inyong si Kaka Marc Logan po at ito ang Top five Kwento.